Hello, good morning guys. Isang mapagpalang araw muli. Ngayon ay araw ng Huwebes. Uh, welcome to my vlog. Punta muna tayo ngayon ng trese Martires. Then pagkatapos, didiretso tayo ng Carmona. Ay, isang magandang araw ngayon dahil ito ay nagpakita ang araw. Ay ano, pero doon sa dulo medyo maulap. Pero matirik ang araw. Subukan natin. May kukunin lang tayo doon sa isang mga documents sa DepEd. So, matagal na nga yun eh, kaso nga lang eh. Ali, ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon. Subukan lang natin. Itong ano, susubukan ko tong una kong gamit na mini mic, ano ito? Mini mic wireless D J I. Yung napakalinggit lang na mic. First time ko magamit, so hindi ko na-cancel yung noise cancellation. Kaya nung nag-play ako ng video, medyo maingay. Ito ngayon, alam ko na kung paano i-cancel. Yun, try ko ito mamaya kung okay ang sounds. <clears throat> Ganda ito kasi wireless. Wala nang mga wire dyan na nakakunik sa uh, camera. Gagaya ng una. Pero maganda rin ang sounds nung ginagamit ko na ano, may yung may cord eh. Malinaw din naman. Kaso nga lang, yun nga, minsan pag nag-aangat ako ng helmet, <clears throat> minsan sumasabit sa kamay ko pag mabilisan. Lalo na pag yung gamit ko na bracket ng camera yung nakadikit sa helmet. Eh minsan nilalayo ko yun para nakikita ko.
Sana maging okay ang ano ito, audio. Kasi sa mga napanood ko ng mga nag-motovlog, eh, maganda ang sounds niya. Buo. Kaya napilitan kahit medyo may kamahalan eh. Tiyagaan lang kahit di na mag-ulam. <laughs> Makabili lang ng mic eh. So ang hirap talaga guys mag ano, mag mag pundar ng mga kung gusto mo talaga mag motovlog, ang hirap magpundar ng mga gamit. Lalo na pag kayong wala kang pangbili. Ang iba, eh, tiyaga-tiyaga lang talaga, ipon. Kung nakaipon na, saka naman bibili. Para lang maging maganda ang audio ng <laughs> video. Ito first time ko nitong magagamit. <clears throat> Yung pa lang. Tagal ko itong pangarap kaso buti nga may naglumabas na maliit. Mahal kasi na ito, mic to. fourteen mil yata yun. Nako, mabigat. Ito nga lang maliit, medyo mabigat na eh. Lalo na pag itong walang budget. Ay, ito na nga. Gamitan natin, subukan natin. <clears throat> Dapat sa kabila ko dadaan kaso medyo masikip nga dito eh. Mas masarap dumaan doon sa bypass dahil dire-diretso. Maganda ang daan doon. Dito naman okay naman kaso daming sasakyan lang. Subukan lang natin. Uy, rampa. Rampa na naman. <clears throat> Ito, nagkakahulihan na dito. Dahil lang yung nakaabang dito lagi eh. Kailangan kompleto ang mga papeles. Lalo yung mga yan, close ban. Niisita nila yan eh. Mainit ang panahon.
<clears throat> Lagi na lang inuubo. So yun oh. Medyo mahirap talaga pag yung medyo na tagalan ka na bago makapag-rides. Nakakamiss na mag-rides kasama yung mga tropa. Lagi na ako solo mag-rides. <laughs> Yun. Okay. Sa'yo na yan. Solo-solo na muna dahil mga busy yung mga kasama tropa natin. Ah, maganda rin tong wireless ang mic kasi kahit umulan ng malakas, okay lang. Di pasukin ng tubig yung camera natin. <coughs> Yung tinatamaan tayo ng no, napakasila na ng ating katawan. Bilis ng lapuan ng mga ano, kagaya ng inubo. Kunting ulan, sipon. Ito na tayo. Dire-diretso lang tayo dito. Mas matagal dito sa S M. Dito tayo sa mga dumaan sa ano, Robinson. Para naman ako inaantok, ba't kaya ganun? Antukin. Ay, kabayo. Uh, so ito kami, kaya maliit lang naman kami.
Tayo sa gilid. Medyo may problema yung steering bearing ng ano ko, manibela no, ng aking motor. Pag namimrino ako ng mga niya mabagal, yung may kabig, hindi siya stable. Hindi kagaya ng dati. <coughs> Dati stable siya eh, kahit mamrino kang bigla. Ngayon pag namrino ng bigla, nakakabig. Masayaw. Oh. Kabila tayo. Change tayo ng lane. S M kasi ang tagal eh. <coughs> Try natin dito. Yun lang, sinarado. Sinarado. Okay. Okay, ayos. Kalos tayo sa traffic. Dito tayo na. Diretso na natin to.
Ay, saltado na dito. Ito mga minsan pag dumadaan ako ito, lagi may mga nasalpok dyan sa may barrier na ano, van. Naka-accident prone din lugar na to eh. <clears throat> Ayos din. Na uh, medyo maluwag-luwag ang traffic. Sana pagdating ng araw, yung magiging tayo may magandang walang pasok. Mahaba-haba makabiyahe ng Sagada. Okay guys, sino kasama ng Sagada? Sagada tayo. Para makaakyat tayo ng bundok na Sierra Madre. Nako, ang dilim doon ah. trese oh. Naloko na. Yan oh, ang dilim. Kapal ng ulap dyan ah. Huwag naman. Oh, langkaan na po tayo. Ay, ito na nga, di naabot na tayo ng dilim dito. Dito sa likod ay mataas ang araw dito. Makulimlim. Yun lang. Ayan o, tang grabe ang dilim doon sa unahan. Lakas ang hangin, malamig. Ulan nga ito. Malamig yung dampi ng hangin. Sana hindi bagsak yan. <clears throat> Mahirap magbiyahe ng naulan. Basa ang sapatos.
Nagcellphone habang tumatakbo ng motor. Ito pag nangyari ito, oh. May underground. Ayun, oh. Kapit na yan. Tagaytay yata yan eh. Mas papuntang Bacoor. Oh, San Miguel Corporation. Nako, naulan na nga. Ayun oh. Yan, nasabi ko, naulan na nga. Yak. Kailangan natin sumilong ito. Umulan. Nag-aayos sila ng kuryente. Nako, ano ba yan? Lang. Bakit may U-turn slot dito? Naloko na, lakas nito. Saan tayo sa silong nito? Basa tayo dito. Yoo! Silong, silong. Nasa dulo.
Uboy na manuhan yung jacket na basa. Tayo sa mga gasolinahan to. Siyak. Dito tayo. Grabe. Basa. Pas muna tayo.